Ito po mga bossing, ang bowl ng kasaganahan po natin. Kung kayo po isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte, wag na wag po kayo magpapawala ng ganito sa inyo pong center table or kaya po mga bossing ko sa inyo pong altar, at ang dulot po nito ay napakaswerte. Isulat lahat ang mga pangarap at maging positibo sa buhay. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nag-iisip kung paano mababago ang takbo ng ating pong pamumuhay? Bagamat tayo po ay masipag na tao, madiskarte, hindi nakakalimot magdasal. Meron po ako ituturo po sa inyo pa mga bossing ko na mabisa na pantaboy ng mga kamalasan at pang-attract po ng swerte, lalo-lalo na tungkol sa usapin ng pera para may patunguhan ang ating kasipagan. Kasi may mga pagkakataon na masipag naman po tayo, lahat na po ay nagginawa po natin, nirakit po natin, pero parang sa walat wala ang ating kasipagan. Kaya mainam, meron tayong mga ganitong mga pamamaraan mga bossing. Kailangan lamang po natin mga bossing ko ng isang mangkok mga bossing ko ng asin. Kagaya po nito mga bossing, isang mangkok na asin. Ang asin mga bossing ko ay isa sa mga subok na napakaswerte sa pangkalahatan. Ang asin mga bossing ko ay pantaboy din po ng mga kamalasan. Ngayon po mga bossing, gamitan po natin ito ng ating asin. Pero kung ang ating asin ay matutunaw, huwag kayong malungkot. Yung gagamitin lang naman natin ng asin ay mura lamang, yung sa bangketa lang nang natin nabibili, yung mga sampung piso ang takal, twenty, fifty, marami na po yun. Kaya kapag ito'y natunaw, uh, ito po ipapalitan lang po muna natin ng panibagong asin. Ngayon po mga bossing, bukod po sa asin, medyo madami-dami itong ating ingredients mga bossing. Gagamitan po natin ito ng itlog mga bossing. Ang itlog mga bossing ko ay for prosperity. Proven po rin po ito na maswerte. Kapag ikaw po, kahit nga po mga bossing ko yung eggshell, kapag po kayo ay nakakita ng eggshell, huwag nyo itatapon dahil marami po itong benepisyong dulot. Ganon din po mga bossing, gagamit po tayo ng limang piraso na twenty pesos mga bossing. Bakit natin kailangan ng twenty pesos? Ang twenty pesos mga bossing ko ay diba't silver ang nasa gitna. Nagtataboy po yan ng kamalasan at ang rose gold naman na nakapaligid po sa pabilog, yan po mga bossing ko ay mabilis sa solusyon sa mga problema. Kaya gagamitin natin itong limang uh, piraso mga bossing ko na twenty pesos. Pero kahit anong klase ng barya na meron kayo, pwede po yan mga bossing. Hugasan nyo muna ito mabuti at patuyuan sa sinag po ng araw mga bossing. At pagkatapos, okay na natin nang gamitin po yan. Pagkatapos mga bossing, set aside po muna natin, kailangan po natin ng cinnamon. Ang cinnamon for love and for happiness, for success, for abundance mga bossing. Kaya kailangan din po natin ng cinnamon mga bossing. Ganon din pa mga bossing ko, ang isa sa mga pinaka-proven na napakaswerte at napaka-generous na magbigay ng tulong ay sa pamamagitan naman ng ating dahon ng laurel. Pero syempre mga bossing ko, ano sinasabi ng inyong kalooban, ito po ang gagawin po ninyo. Pero kung ayaw po ninyo, huwag niyo pipilitin ang inyong sarili. Deadmahin nyo na lang mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ang gagawin po natin, ito yung ating mga sangkap.
Kailangan po natin ng panulat. Kung kayo po mga bossing ko ay may berde na panulat, mas okay po yun. Kung meron kayong kulay pula ay mas okay din po siya or kaya ay dilaw. At pwede rin naman po mga bossing ko ang pinakahuli kung kayo mape-pressure at parang kayo po ay wala na aking mga nabanggit, ay di ganito na lang po na pentel pen. Gagamitin ko po ito para makita nyo po ng maayos yung ating mga isusulat mga bossing. Unahin po muna natin mga bossing, harap po tayo sa may silangan. six thirty or kaya po mga bossing ko ay uh, alas siyete ng umaga. Ibibilad pa po natin to hanggang alas otso, kaya maglalaan po kayo ng oras hanggang alas otso ng umaga. Kapag po kayo mga bossing ko ay nakapag uh, tuyo na nitong ating barya, ilagay nyo lang po siya dito. Pero asahan nyo mga bossing ko ng ating barya ay magmumistulang parang meron po siyang ano mga bossing, parang meron po siyang kalawang kasi inilagay po siya sa asin. Ito ay gagamitin lang po natin na pampaswerte at panghatak ng swerte. Lalagyan lang po natin siya dito mga bossing. Yan, ganyan. Yan po mga bossing, yan. Hilera natin yung limang piraso ng ating pong barya. Lagyan niyo lang po siyang ganyan. At pagkatapos, eto rin mga bossing. Yan. Yan po mga bossing. At pagkatapos mga bossing ko, eto naman ay susulatan po natin. Halimbawa itong itlog. Susulat po natin dito kung magkanong amount na matagal mo nang pinapangarap. Halimbawa po mga bossing ko, gusto ko na magkaroon ng five million. Wala pong masamang mangarap. Ayan, lalo, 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 lalo na kung sasabayan nyo ito ng sipag at tiyaga. Isusulat po natin dito, gusto ko na magkaroon ng five million. five million. Yan. Para ma-attract natin ang five million. Bukod sa sipag at tiyaga, mainam na meron kayong ganito na pang-attract ng swerte. Tapos, ilagay natin dito ang ating itlog. Gawin nyo po ito sa umaga lamang. Tapos, ilalagay po natin tong cinnamon dito sa tabi. At pagkatapos, eto po mga bossing ko ang ating dahon ng laurel. Isusulat nyo po sa dahon ng laurel ang mga pangarap ninyo. Siyempre, sulat po natin dito, gusto ko na magkaroon ng five million. Magkakaroon ako ng five million. Yan po mga bossing. Or kaya po, ah, magkakaroon ako ng mahabang buhay. Magkakaroon ako ng mahabang buhay. O kaya long life. Yan. Buhay. Tapos, ito naman po ay uh, uh, for happiness.
Happiness. Yan, for buong family po ito. Yan po mga bossing. At pagkatapos, ilalagay natin siya dito mga bossing ko sa gilid. Yan. Siya ilalagay. Yan po mga bossing. Yan po yung ating uh, prosperity bowl mga bossing or prosperity mangkok mga bossing. Pang-attract ng swerte, lalo na tungkol sa usapin ng pera, tagumpay sa buhay, for happiness, ayan, long life. Ngayon pa mga bossing, ibilad po natin ito sa sinag ng araw hanggang alas otso ng umaga. Makakatulong po ito upang sa ganon maka-attract kayo ng swerte. Makalipas ang alas otso ng umaga, kunin niyo po ito, ilagay niyo po ito sa may altar po ninyo, pwede rin naman sa may center table basta walang gagalaw, hayaan niyo lang po siya dyan. Kapag po itong ati pong itlog ay uh, luma na, hayaan nyo lang po nakaganyan, matutuyo po yan. Hanggang ang makita nyo po yung itlog nyo, wala nang laman mga bossing, natuyo na po yan. Tapos yung ating asin, basta pag ito ay natunaw, ito po ay alisin nyo lang muna ito lahat. Pagkatapos, ito po ay uh, hugasan nyo po mabuti. Tapos yung dahon ng laurel, sunugin. Yung cinnamon, hayaan nyo lang po siya dyan. Tapos kumuha muli kayo mga bossing ko ng panibagong asin. Tapos kapag natunaw lang naman mga bossing, huwag nyong hahayaan na natunaw na siya, na nag, uh, kumbaga ito'y lumutang na sa natunaw na asin, huwag nyo po yung hahayaan. Kapag natunaw ang asin, ibig sabihin marami siyang mga nahigop na negatibong enerhiya na dapat ay itapon lang po natin mga bossing at huwag kayong malungkot. Uh, maigi nga po yun, nahigop po yung mga negatibong enerhiya. Kapag naman po mga bossing ko hindi naman natunaw ang asin, mas okay din po yan, pero hayaan nyo lang po nakaganyan po siya mga bossing. Kahit ito po ay good for, pero yung pinakaibabaw niyan, asahan nyo na maninigas po yan mga bossing. Pero ibabaw lang naman po yan. Yung pinakailalim po niyan, okay po siya. Huwag lamang po nating hahayaan na matutunaw, magiging tubig ang ating pong asin. Ngayon po mga bossing, subukan nyo po itong gawin upang sa ganon, mas higit po ang flow ng pasok nga po ng swerte, magtuloy-tuloy mga bossing. At syempre, positive lamang, sabayan lalo ang sipag at tiyaga, mananalig sa mahal na Panginoon, walang imposible mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala mga bossing, asya, good luck po sa inyo po lahat.